Welcome to Miss Kalye Vlog. Tara't sama-sama po tayong makinig ng part 2 ng ating story. Hinatid ako palabas ng pintuan ni Stella. Amoy ko ang napakabangong amoy niya. Lalo akong naaakit sa kanya. At kahit sumara na ang pintuan, hindi pa rin nawawala ang amoy ni Stella. Napakabango niya, palibhasa ay bagong paligo. Ramdam na ramdam kong malapit na akong bumigay. Parang gusto ko na siyang yakapin ng mga sandaling yun. Naku, wag naman, sa loob-loob ko. Habang nagmamaneho ako pauwi, hindi ko mapigilang muling isipin ang magandang tanawing aking nakita kanina. Ang korte ng katawan ni Stella, lalo't nakasando lang to. Ang suot niyang pagkaiksi-iksing shorts. Pagkarating ko sa bahay, wala pa si Mrs. Dumiretso ako sa kusina para ilipat ng lalagyan ang mga padala ni Stella. Tatawag nga pala ako sa asawa ko. Kinuha ko ang telepono at tumawag sa ospital kung saan naka-assign si Mrs. Hinahanap ko si Jenny pero umuwi na raw siya, sabi ng nakasagot. Bakit kaya? Tanong ko sa sarili ko. Maya-maya lang narinig ko ang pagbukas at pagsara ng pintuan. Ling! Patanong na sabi ni Jenny. Ling, nasa kusina ako, sagot ko. Kanina ka pa ba nakauwi? Tanong ni Jenny. Hindi, halos kararating ko lang din, sagot ko. Naayos mo ba yung computer ni Stella? Tanong ulit ni Mrs. May mga virus, nilinis ko lang at ayun, ayos na ulit. Ah, okay. Eh yung kare-kare, dagdag ni Jenny. Yun pa ba makakalimutan ko? Eto, tilipat ko na nga ng lalagyan, sambit ko. Wow, ang sarap niya na, ani ni Jenny. Iinit ko na ba? Gutom ka na ba? Tanong ko sa asawa ko. Hindi pa naman, sagot niya. Teka nga pala, ba't napaaga uwi mo? Tanong ko sa kanya. Low census, kaya nag-volunteer na lang ako umuwi. Bukas naman papasok ako. Panggabi nga lang, sagot ng asawa ko. Ha? Panggabi ka bukas? Tanong ko ulit. Oo, pero off naman ako sa Lunes, so okay lang. Makakatulog naman ako buong araw sa Lunes, Ling, sagot ni Jenny. Okay, masyado kang nagpapakapagod, Ling. Baka naman magkasakit ka niyan, pagpapaalala ko.
Uy, concern ng asawa ko. Halika nga rito. Sabay yakap at halik niya sa akin. Bakit matigas na agad yan, ha? Pagtataka ni Jenny nang may maramdaman siya mula sa aming pagkakayakap. Miss na kasi kita, Ling, sagot ko. Pero ang totoo, dahil iyon sa kumare naming si Stella, na kanina lang ay kasama ko at natanaw ang kabuuan ng katawan. Talaga? Maliligo muna ako ha? Paalam ng asawa ko. Huwag na, sambit ko sabay sunggab sa kanyang mapupulang labi. Wala nang nagawa si Mrs. Kundi gumanti na rin at unti-unti kong itinaas ang suot niyang palda. Humaplos ako sa kanyang hita na nababalutan ng puting stockings. Ling, wag dito. Baka may makakita eh, sambit ni Jenny. Walang makakakita, sagot ko. At binuhat ko si Jenny at iniupo sa mesa. Agad naman niyang binuksan ang kanyang mga hita. Nagkangitian pa kami habang unti-unti kong kinakalas ang botones ng kanyang blouse. Kahit ilang beses ko nang kinalas ang suot ng misis ko, hindi pa rin ako nagsasawa sa tanawing aking nasisilayan. Lalo pa ang masaganang harapan na talaga namang nakakagigil. At kahit ilang beses naming pagsaluhan ang isa't isa, ay gustong gusto ko pa ring maulit ito ng ilang beses. Sa puntong yon ay lalo kong ibinukas ang kanyang mga binti at iniangat to. Napakapit na lang si Jenny sa gilid ng mesa kung saan siya nakasampa paharap sa akin. At waring napapapikit pa to at napapatingala nang matamasa ang pag-iisa naming dalawa na para bang ninanamnam ang tamis ng alapaap. Halos ilang minuto rin kami sa kusina. Palipat-lipat ng pwesto hanggang sa marating namin ang rurok. Hingal na hingal kami pareho. Napayakap si Jenny sa akin sa sobrang pagod. Grabe, Ling. Ang husay mo talaga, sabi niya. I love you, sabi ko. I love you too, ganting sagot niya. Magsha-shower muna ako ah, sabi niya. O sige't ihahanda ko ng pagkain natin. Sige, sabi niya. Tsaka isa-isa niyang pinulot ang mga pinagtatanggal kong damit niya sa sahig. Pumunta siya sa banyo para maligo. Ako naman ay sinimulan ng initin ang pagkain namin. Hinanda ko ang kanin at ang kare-kare. Nag-antay ako ng ilang minuto pero hindi pa rin lumalabas si Jenny.
Pinuntahan ko siya sa kwarto. Nakita ko siyang nakahiga sa kama. Walang suot. Marahil pagkatapos niyang mag-shower at sa sobrang pagod na nararamdaman dahil sa ginawa namin, ay nakaidlip siya. Hindi ko na siya ginising. Kumain na lang ako mag-isa. Habang kumakain, hindi pa rin mawala sa isipan ko si Stella at ang Yahoo ID niya na Slippery When Wet 69. Hindi kaya? Tanong ko sa sarili. Kinabukasan, Ling! Gising na, tanghali na. Sambit ni Jenny habang niyuyugyog ako. Linggo naman eh, antok pa ako, sagot ko. Eh magsisimba pa tayo eh, wika ni Mrs. Tinatamad ako, Ling, sagot ko. Ikaw talaga? Higa na lang tayo buong araw, sabi ko. Tamad naman ito, oh, bigkas niya. Halika na, tulog pa tayo. Yaya ko. O sige na nga, hindi na tayo magsisimba pero tayo ka na dyan at ihanda mo ang pagkain natin. Grabe ka naman, nakatayo ka na nga, ako pa uutusan mo, sagot ko. Ikaw eh, hindi mo nga ako ginising kahapon nung nakaidlip ako. Hindi ko tuloy natikman ang kare-kare, sabi niya. Asus, yun lang ba? Marami pa no, tinirhan talaga kita. Hindi na kita ginising kasi parang pagod na pagod ka. Paliwanag ko. Ganon? Hindi mo man lang ako binihisan. Nakatulog kaya ako walang suot. Reklamo ni Jenny. <laughs> Siyempre, gusto kong pagmasdan ang sexy mong katawan. Biro ko. Pilyo ka talaga. Sambit ni Jenny habang kinukurot ako. Aray, galit ka pa eh, tinawag na nga kitang sexy. Ewan, grabe kasi napagod ako ng husto kahapon. Iba ka talaga, Ling, ang sabi niya. Ano, gusto mo bang ulitin ngayon? Tanong ko sabay haplos ko sa hita niya. Loko-loko, may work ako mamayang gabi. Mahirap na at baka manghina pa tuhod ko. Pagtanggi niya. Sige na, Ling, ulitin na natin. Paglalambing ko. Bukas na, Ling, may trabaho nga ako eh. O sige, promise ha, bukas. Paninigurado ko. Oo, promise. Sagot ng asawa ko. Oh, hala siya. Bumangon na dyan at maghanda ka na ng pananghalian, sabi ni Jenny. Opo, mahal na Reyna, masusunod po, pabiro kong sagot. Nangiti lamang ang asawa ko. Yun ang gusto niya sa akin. Tinatrato ko siyang reyna. Sinusunod ang mga gusto basta hindi ba sumusobra. Ayaw ko namang magmukhang under desire sa ibang tao. Siyempre, gusto ko lalaking lalaki pa rin ang dating ko sa iba.
Tumayo na ako sa pagkakahiga at dumiretso sa banyo para maghilamos. Si Jenny naman ay nag-ayos ng kwarto namin. Lumabas ako papuntang kusina para maghanda ng tanghalian. May sobra pang kanin mula kagabi at iyon na lamang ang ininit ko. Ang kare-kare ay ininit ko na rin. Nang maihanda ko na, tinawag ko si Jenny para kumain at nananghalian na kami. Pagkatapos kumain, naghugas ng plato si Jenny habang ako naman ay pumunta sa sala at nagbukas ng TV. Nasa kalagitnaan ako ng panunood ko ng TV nang yayain ako ng misis ko na matulog ulit. Ugali niya kasing matulog ng hapon kapag magtatrabaho siya sa gabi para hindi siya antukin. Dahil na rin sa kabusugan ko, nakaramdam din ako ng antok at nagpasyang matulog rin. Nagising kami ng asawa ko mga mag-aalas 5 na ng hapon. Alas 7 ang pasok ni Jenny. Aalis siya ng bahay ng alas 6. Tumayo na kami. Naligo na si Jenny habang ako naman ay pumunta sa sala. Nagbukas ng TV at naghanap ng mapapanood. Bago mag alas 6, lumabas na si Jenny sa kwarto. Nakabihis na siya lahat-lahat. "Ling, una na ako ha. Ikaw na bahala dito ha?" Paalam niya. "Ayaw mo bang ihatid kita?" Tanong ko. "Huwag na, ako na lang magdadrive." "O sige, ingat ka ha?" Pagpapaalala ko. "Okay, I love you, Ling," sabi ni Jenny sabay halik sa aking pisngi. "I love you," sagot ko naman. Hinatid ko sa may gate si Jenny at pinagmasdan habang paalis na siya. Pagkatapos noon ay bumalik ako sa panunood ng TV. Bandang alas 9 nang matapos akong manood. Kaya bumalik ako ng kwarto at binuksan ang computer. Tinignan ko kung may email ako mula sa boss ko. Wala. Swerte, sabi ko sa isip ko. Ibig sabihin, wala akong gagawin bukas. Sa bahay lang kasi ako nagtatrabaho. Papasok lang ako sa opisina kapag kailangan na kailangan lang talaga. Bihira lang yun. Madalas, papadala lang ng boss ko ang mga specs at design ng mga ipapagawa niya sa akin. Okay din ang employer ko. Binigyan ako ng high-speed internet. Sila ang nagbabayad ng monthly bill. Binigyan din ako ng headset at saka web camera kapag kinakailangan naming mag-meeting. Inggit nga sa akin ang asawa ko dahil ako sa bahay lang nagtatrabaho. Hindi masyadong napapagod. Bukod pa ron, okay din ang pasweldo. Maganda pareho ang trabaho naming mag-asawa. Pero hindi dahil doon kung kaya may dalawa kaming sasakyan. Parents ni Jenny ay nasa US. Pinapadalahan nila kami ng sustento. Nung una ayaw kong pumayag dahil siguro sa hiya at pride, pero nagpumilit ang mga biyanan ko dahil kaisa-isa nilang anak si Jenny.
Dahil na rin masamang tumanggi sa grasya, pumayag na rin ako. Pero ang perang pinapadala nila ay pinapahawak ko kay Jenny. Ayaw kong may masabi ang mga tao sa akin. Yung kotse ko ay luma na pero pinaghirapan ko naman. Galing talaga to sa sarili kong bulsa. Ang kay Jenny ay brand new niyang binili. Kaya naman niya dahil sa perang pinapadala ng mga parents niya. Dahil wala akong natanggap na email mula sa boss ko, naisip kong patayin na ang computer nang maalala ko ang isang bagay. Slippery when wet 69. Sa isip ko. Matignan nga ang profile. Binuksan ko ang browser at dali-daling nag-type para makita ang profile ng nagmamay-ari ng Yahoo ID na yun. Female, 26, Makati, Philippines, nakasulat sa profile. Si Stella nga yata to ah, sambit ko. May pumasok sa kukote ko. Dali-dali akong pumunta sa Yahoo at gumawa ng isang Yahoo ID. Ano kaya? Pag-iisip ko ng pangalan. Loverboy 21? Totoy 69? Ano kaya? Kahit ano na nga lang. Gumawa ako ng Yahoo ID. Roverad 7, hindi halatang bastos. Parang yung akin lang naman dahil hindi naman sa pagmamayabang 7 inches din ang kaya kong ibigay sa babae. Kaya baliw na baliw sa akin ang asawa ko pag kami nagsasalo sa kama. Natawa ako sa sarili ko. Ano ba itong ginagawa ko? Tanong ko sa sarili ko nang biglang nagring ang telepono. Ling, nandito na ako. Pahinga ka agad ha. I love you. Dire-diretsong sabi ni Jenny. Okay, I love you too. Sagot ko sabay baba ng telepono. Binalikan ko ang aking ginagawa. Nakagawa na ako ng Yahoo ID. Binuksan ko ang Messenger at nag-login. Gamit-gamit ang bagong ID. In-add ko ngayon yung slippery na Yahoo ID. Laking gulat ko nang ini-accept ako kaagad. Care to chat? Banat ko kaagad. ASL please, sagot niya. 27, male, Las Piñas. Sadya kong iniba ang location. Panigurado lang kumbaga. Hi, ako naman, 26, female, Makati. Reply niya. Hello, pwede ko bang malaman ang name mo? Tanong ko. Secret, sagot naman niya. Abangan po natin ang susunod na kabanata ng ating story.